Kibit-balikat lang sina San Miguel Beer guard Terrence Romeo at outgoing import Ivan Aska sa fourth quarter ng laro kontra T N T sa Ynares Center sa Antipolo nitong linggo. Kulang eight minutes pa sa laro, nagkalituhan ang dalawa at nawala ang bola kay Aska na nagresulta sa fast-breaking layup ni Rondae Hollis-Jefferson tungo sa walumpu hanggang pitumpu't walo Tropang Giga lead. Nang ma-foul si Romeo sa sumunod na play, kitang nagsasagutan ang dalawa papunta ng bench. Bandang huli, tinapos ng Beermen ang laro sa labing isa hanggang dalawa run para agawin ang siyamnapu't walo hanggang siyamnapu't tatlo win. "At the end of the day, it's just the heat of the game," ani Aska. "Off the court, I gave him a hug. Love him like a brother. Normal lang din yon sa magkakampi para kay Romeo. All good kami," aniya. "Sabi ko nga kay Ivan pagtapos ng huddle, thank you Ivan for helping us." Huling laro na ni Aska yon sa S M B, papalitan na siya ni Bennie Boatwright. Sa kanyang final game, nag-deliver si Aska ng twenty-five points, nine rebounds, four assists, three steals kontra three turnovers. Inilista ni Aska ang seven points niya sa fourth quarter, anim sa period kay Romeo tungo sa fourteen markers at umangat sa lima at tatlo ang S M B, kaakbay ang Northport sa fourth fifth ng P B A Commissioner's Cup. Lalaro na dapat si Boatwright nitong linggo pero inabot ng trangkaso. Inaasahang makakabalik na siya sa susunod na laro ng San Miguel kontra Phoenix sa Christmas Day.